Madami nga ang nag-aabang sa magaganap na friendly game ng Alas Pilipinas against Korean National Team. After their historic AVC Challenge Cup run, the Alas Pilipinas will play an exhibition game against the Korean national team on June 7 in Daegu City. This event is part of the 75th anniversary of diplomatic relations between the Philippines and Korea, and the celebration of the 126th Philippine Independence Day in South Korea. Paghahanda din ito ng Alas Pilipinas sa FIVB Challenger Cup na gaganapin sa darating July. Madami silang matutunan sa friendly game na ito, dahil malalakas na team ang kanilang kakaharapin. Una nga nilang makakalaban ay ang Vietnam, na nag-champion sa katatapos lamang na AVC Challenge Cup. Hindi biro ang pagdadaanan ng Alas Pilipinas. Dito masusubok ang kanilang kakayahan, lakas at diskarte sa paglalaro. Ano man ang mangyayari, suportahan na lang natin sila. Ginagawa naman nila ang lahat ng kaya nila para makapagbigay ng magandang laban, at makapagbigay ng karangalan sa ating bansa. Maaring sa ngayon ay kapos pa, at kailangan pa ng masinsinang ensayo, hindi imposible na darating din ang time na ang Pilipinas ay isa na din sa mga magiging powerhouse na bansa pagdating sa volleyball. Suportahan natin sila, itaas ang kanilang moral, huwag hatakin pababa. Lahat ay nagsisimula sa mahina, pero darating din ang panahon na isa na ang Pilipinas sa tinitingala pagdating sa larangan ng volleyball. Pray natin na magtuloy-tuloy na din ang pagbuo ng isang solidong national team.